Guys, magluluto tayo ng meron ako ditong talong. Ito. Talong at talbos ng kamote. Oh, sariwang-sariwa. Tsaka tinapa. Sandali, wait lang ha. Meron tayong tinapa. Ayan, tinapa. Binili namin sa labas. 7, ano yan, dalawang balot. Bali, 70 ang isang balot. So, 140. Plus, meron akong talbos ng kamote. Ilalaga ko na lang siya. Ayan. Papakuluan lang ng konti. Konti lang kasi ano naman. Ayan, tapos meron tayong talong. O, see? Diba? Sariwang-sariwa. Mga bagong pitas. Ang ganda-ganda. Ayan, oh. Ganda. So, ito piprituhin ko to. Naka-ready na yung aking kumukulong tubig. Ito yung aking kumukulong tubig. Naka-ready na. At ang aking mantika, piprituhin ko na muna ang talong. Sariwang-sariwa. Mga bagong pitas. May tiyanggi kasi dito sa amin. So, ayan. Anuhin na natin kasi mainit na yung aking mantika. Ang gaganda, oh. Sarap kumain ng gulay pag ganyan kasariwa. Piprituhin ko na lang. Tapos, lalagyan ko ng konting asin. Ayan. Sarap. Natin. Mahal din ang gulay ngayon. Nako, 80 ang kilo ng talong. So, ayan. Hihilamusan ko lang ng konti yung mga talong. Para may lasa. May konting asin. Lagyan natin ng konting asin. Para ano, tapos sasawsaw natin siya sa toyo, kalamansi, o di ba? Ayan. Konti lang, lamas lang natin ng konti sa asin. Para lang may konting lasa. Kasi pag matabang, di rin siya ganun kasarap. Okay. Tapos ito naman talbos. Tapos hugasan ko na tong ano, hiwain na natin. Para Kasi nakakapanghinayang na itapon, no? Hugasan ko na lang to. Wala na akong itatapon kasi sariwa siya. Para lahat makain. Huhugasan ko na, diba? O, ayan. Ayan, guys. Wait lang. Guys, lalagay na natin ang mga talong. O. Aray ko. Tatalsik. Tumatalsik siya, tumatalsik siya. Kasi may tubig. Hinugasan ko kasi. So, ingat-ingat lang. Ingat-ingat na hindi tayo matalsikan. <laughs> Ha, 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 ha. Sige, content pa more. <laughs> Sige, video pa more. Diba? Sariwang-sariwang ating talong. Gusto ko mapagkasya, kaso parang hindi rin kasya. Hindi na kasya. Tama na yan. Ayan. Tapos, ating talbos ng kamote, ilalagay na natin dito. Ayan ang aking talbos ng kamote. Kasi sariwa siya. Wala na akong tinapon dyan. Hinugasan ko lang. Ayan. Lulubog ko lang siya. Masarap maraming gulay. First batch niya. 25 pesos isang tali nito, guys. Yung sa iba, sa ibang probinsya, mura lang daw to. Dito, binibili. Sa iba nga, pagka may tanim ka nito, mas maganda. Mas gusto ko tong nagbabayolet na talbos ng kamote kaysa dun sa green. Parang mas masustansya daw to. Pwede po ito sa mga kinukulang sa dugo. Mga anemic. Ayan. So, ano lang natin. Alalay lang at baka. So, kasi mahirap din na lumabsa. Alalay lang siya. Kunti lang. Kunting ano lang para hindi lumabsa. Hindi na ako nag-ano kasi maganda yung dahon, masustansya.
Dagdagan natin. Kasi medyo marami siya. Kawali kasi ito pinaglutuan ko eh. Tinamad na ako dun sa medyo malalim. Okay na to. Sandali lang naman yan maluto. Ayan guys, binabaliktad ko na. Oh, purple na purple, di ba? Oh, ganda ng kulay. Sariwang-sariwa yung ano. Natsyempohan namin yung nagtitinda na dalawang matanda, mag-asawa, nagtitinda. Sariwa yung mga gulay nila. Ang ganda. Kahit na medyo mahal, mapapaano ka eh. Kasi kailangan mo kumain ng gulay. Gaya ako guys, medyo nagpapalpitate ako pag nakakainom ako ng kape. Kaya, bago pa tayo magsisi sa huli. Kasi addict din ako sa kape eh. <laughs> Sa mga addict po sa kape, nako, bago nyo maranasan yung nagpapalpitate, nag-quit na ako sa kape. Nakakaiyak kasi addict talaga ako sa kape. Pero, kailangan nating baguhin ang lifestyle. More on gulay tayo at iwasan na ang mga soft drinks, kape, yung may mga caffeine, ayan, mga energy drink. Hindi rin po maganda sa nagpapalpitate daw. Ayan na guys, konti na lang. Oh. Ang ating gusto ko medyo tostado. Sarap to, sausawan, kalamansi, toyo. Patayong kalamansi mamaya. Okay na to, okay na to. Ayan na. Okay, tama na yan. Parang nang nawala <laughs> rin yung kulay ng pagka-purple niya, no? Parang nawala. Ayan. Meron pa akong konti. Kasi kasya kanina. So, lagay na natin. Saglit lang naman eh. Mga 2 to 3 minutes lang. Tapos ito. Luto na siya. Ganyan lang.
Sarap yan. Kalamansi toyo. Ano ba? Natin. Last na yan sa talong. Tapos yung tinapa na. Okay guys, lagyan na natin ang tinapa. Tumatalsik. Ingat, ingat. Tumatalsik. Ayan na guys. Oh. Ating tinapa. Kain na tayo guys. Ayan, kanin. Talbos ng kamote, tinapa, talong, at ang sausawan. Ito yung sausawan na toyo kalamansi na may sesame oil. Sarap yan. Tapos ito, ulam namin to kanina. Binagoongang sitaw kalabasa. O, diba? Kainan na. Ah, bagoong. Toyo kalamansi itong inano ko. Bagoong pwede rin. May bagoong yata pa dyan. May konti pa yatang bagoong ako natira dyan. Wow, sarap. O, kain.